Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang talaga namang nagtitrending at nagbabagang issue ni Ate Erica at ng kanyang pamilya. Sa pagpapatuloy nga ng ating istorya ay kinonfirm naman ni Kalingap Val Santos Matubang na nandun lamang siya para i-confirm ang mga bagay-bagay dahil nakita niya lamang daw yun sa YouTube at hindi siya sure kung totoo ba ang mga ito. Kaya naman siya talagang pumunta sa bahay nila Lolo Miguel upang makita kung totoo ang mga issue na pinaparatang sa kanila. Grabe, at sinabi din ni Kalingap Val na mali daw ang mga ginagawa at aksyon ni Ate Erica na nabivideohan ng mga fans niya.
Na iparegister sa S E C, Kapisanan ng mga Marites sa Pilipinas. Inaalam ko lang kay tatay kung confirm, kung totoo talagang tumboy si Erica.
Ako pa nga ako na ako ano, napag, ano, napagbintangan na siniraan ko daw at ako daw nagbibideo. Ay, paano magbibideo? Mapunta sa bahay nila. Mapapasok ko sa bahay lang gabi.
Oo nga, no, tama.
<laughs> O, ay ako daw.
Oh. Si sino nagbibideo noon?
Ay, sila din po at kamay nila.
Yung mga nagbibi, nagbibip siya yung parang sigarilyo. Na-video rin, yung anak ni Sheila May ang nag, nagpapasipsip nung gano'n.
Ay, sino, sino.
Nakita ko sa ano, TikTok.
Ah, umpo.
Tapos nagsasayo-sayo siyang ganyan, no? Tapos <laughs> nagbibip siya yung sigarilyo. Nausok. Ano yun, tay? Totoo yun?
Totoo po yun, si Jerica.
Dapat di nila yun binibidyohan.
<laughs>
Kasi hindi maganda sa mga bata.
Nagsisigarilyo ng ano, yung sipsip na kakarga niya.
Tapos nakipagyakap pa natin sa babae.
Umpo, pagyakapan niya.
Hindi maganda po yun na gano'n mga kalingap, ano? At uh, siyempre po maraming bata nakapanood. Eh, hindi magandang tingnan.
Sinabi din dito ni Kalingap Val na pumunta talaga siya sa bahay nila Lolo Miguel muli upang makita ang bangka na binigay ng Kalingap. Dahil may mga kumakalat nga na parang inaangkin nito at sinasabi ng iba na silang mga e-lovers daw ang nagtulong nito kay Tatay Miguel. Ngunit hindi ito totoo dahil maging sa bangka na nakita sa video ay nakalagay na ang pangalan na Team Kalingap. Kaya hindi na daw ito maaagaw o mababawi dahil ang mga Kalingap ay hindi nagbabawi ng tulong na binibigay nila. Sinabi din nila dito at sinabi ni Kalingap Val na wala daw talagang monetization ang kanyang channel dahil baka daw yung mga tao na nagbabash sa kanya na pinagkakakita niya lang daw ang pag-vlog kay Lolo Miguel.
Hindi maganda po yun na gano'n mga kalingap, ano? At uh, siyempre po maraming bata nakapanood. Eh, hindi magandang tingnan.
<laughs>
So yan tay, kinakonfirm ko lang yung bangka ha, kasi akala ko kung saan na.
Ano po? Ayan po, hindi. Ayan po yan.
Hinahanap ay baka na bininta mo na.
Ay, may pinaresto ko ngayon sa Kalinga pa rin yan. Sa Team Kalinga ang pangalan yan ko yan.
Hmm. Walang pwede tayo umagaw niyan, kumuha.
Ay, wala pa naman po.
Ha? Huwag mong ibigay. Kami ang haharap pagka kinuha nila yan.
<laughs> Ay, di ko pa bibigay.
Sa'yo yan.
Di ko bibigay sa kanila.
Huwag mo ibigay tayo. Huwag mo ibigay yan. Yan ay nag-iisang alaala mo eh.
Pag yan pipilitin nila tayo, nila, ay di kakong sa barangay.
Ito mga kalingap, ito wala akong monetization, walang kita sa YouTube. Ako po, giver ako. Sa totoo lang. Ito wala akong, ang mahalaga sa akin yung kapitay.
Hmm, kape.
Yung gusto niyang humigop po ng ating pong V S M Kalingap Kape, gustong umorder. Yung kita ko dyan, pantulong ko po. Kasi yung YouTube, hindi ko na, hindi ko inasa ng YouTube mga kalingap. Yung palipad laang. Palipad sa live premiere, ganyan. Pero yung, yung monetization, monetization na,
Pinakita pa nga ni Kalingap Val Santos Matubang sa mga viewers na talagang gustong-gusto niyang tumulong kay Lolo Miguel. At kahit ano pang sabihin ng iba ay alam pa rin nila na ang totoo na gusto nilang tumulong lang talaga at hindi ito para sa views lamang. Kaya naman sinabi niya din dito na gusto niya rin ipaayos ang bahay nila Lolo Miguel at nais niya ring tumulong kahit sa maliit na halaga lamang. At ang mga tinutulong niya ay hindi daw ito galing sa YouTube channel dahil naka-off ang monetization nito. Ito daw ay galing sa business ng Kalingap na mga kape. Kaya naman sa mga gusto daw sumuporta ay sa kanilang suporta ay may natutulungan din daw sila katulad na lang ni Lolo Miguel na tutulungan ni Kalingap Val.
ito kita ko walang kwarta ngayon, kahit pa paano po ako magbigay kay tatay ng pang-ulam-ulam lang ito. Ha? Pang-ulam-ulam lang po. Yung gustong magbigay dyan, yung tatay, oh. Ito po, ipagawa ko yung bahay niya. Walang biro po, mga kalingap. Ako nag-iipon ng kwarta ngayon.
<laughs>
Hindi galing sa YouTube. Hindi galing sa YouTube. Galing sa D S M Kalingap Kape. At sa mga nagmamahal dyan, sa Team Koo, shout out, kay Inday P B, Team Marites, mga team dyan na handang tumulong. Ito po. Itong bahay nila po, ipapagawa ko ito po. Tatlong palapag. Pag may pera. Pag may pera. <laughs> Pag wala, ano lang, simpleng bahay lang kay tatay. Di ba, tay?
Hmm po, basta, hmm po, basta.
Ang mahalaga po, wag lang tumutulo pag naulan. Yan dyan si nanay po. Nakakaano naman na eh, bulag na po ito. Ay, malabo na ang mata. Siyempre may edad na po. Ano?
Hmm.
Pero ito si tatay po ay sixty-six na raw siya.
Ha? O, yung mga e-lovers dyan, akala ko mayayaman kayo.
Dito din ay piniliwanag ni Kalingap Val Santos Matubang na naka-off ang monetization sa kanyang YouTube. Kaya para sa mga tao na nagsasabi na pineperahan niya lang daw at para lang sa views, kaya niya ini-interview si Lolo Miguel, ito daw ay hindi totoo. Dahil para kay Kalingap Val, okay lang na mawala na lang siya ng pera at mga views dahil ang kanyang intensyon talaga ay maipalabas sa kanyang YouTube kung ano talaga ang kondisyon at kung ano ang mga saloobin ng mga tao na naghihirap na iniwan sila ng kanilang mga apo.
Ha?
Laki naman yan.
Okay na yan, tay.
Baka sabihin niya eh, lagi ako, lagi ako bibigyan.
Eh, para mainggit sila. Eh, hindi.
Masama ako na tamad talaga niya sa lolo.
Galing tayo sa Basin Kalingap Kape. Kung ano, kung magkano kita tay, hati-hati tayo.
<laughs> Salamat po.
So mga Kalingap, yan po.
Salamat po.
Yung bangka tay, ipapagawa ko rin yan, ha?
Salamat po sa mga ano po.
Huwag ka mag-alala. Eh, dapat po, mahalin niyo, mga senior, mahalin po natin. Hindi lang puro bata ang ating mamahalin. Higit sa lahat po yung mga senior citizen. Yan ha. Walang kita ako sa YouTube, naka-off yung monetization, pero ako po'y natulong kahit walang pera. Salamat po sa ating lahat.
Salamat po, Kuya Rab.
Ano ko lang ito po mga Kalingap.
Sa pera ang binigay mo sa akin.
Ito mga one two ito, simento.
Malaking tulong ito.
one two ito na hollow blocks. Nay! Huwag ka na yung malungkot.
<laughs>
Ang Team Kalingap nasa likod ninyo. Ha? Opo, Nay. Uh, kung wala yung mga apo ninyong dalawa, na mga salawahan, eh, tinakwil kayo, kami hindi po. Ano? Hindi kami, hindi kami
Paniliwanag pa ni Lolo Miguel na mayroon talagang kakontsaba sila Ate Erica at ang kanyang ate na si Sheila May. Kaya naman ganyan daw ang nangyari. May mga tao din kasi na sumusulsol talaga sa dalawa. At may mga tao din na kumakampi kahit alam din nila na mali ang ginagawa ni Ate Erica at ni Ate Sheila May na pagkalimot sa pamilya na talaga nag-aruga, nagpaaral at nagpalaki na sa dalawa. Di na nga hangad ni Lolo Miguel ang pera dahil wala na daw siyang pake dito. Ngunit ang ayaw niya lang daw talaga ay yung pagbabaliwala ng mga tao at kawalan nito ng utang na loob sa mga tao na nagpalaki sa kanila dahil hindi nila nirerespeto at nilalapastangan nila ang mga ito sa pamamagitan ng pagsasabi ng masasamang salita.
gano'n na sariling dugo itatakwil. Dapat eh, mahalin ang mga senior citizen. Sige na, ya? Okay. Sige na, dito muna kami, tay.
Po, salamat po.
Opo.
Gabal. Salamat.
Okay, thank you so much.
Maraming salamat sa inyo.
Doon tayo. At uh,
Sa inyong mga Team Kalingap.
Opo, uh, anumang oras, nandito kami.
Maraming salamat.
May problema tayo, pumunta kayo sa amin at kami handang, kahit gabing-gabi tayo, pupunta kami rito. Kung mayroon kayong kailangan.
Umpo, umpo. Salamat po, salamat po sa inyo.
Ha? Basta manalangin sa may kapal. Okay tay, so yung microphone kunin ko muna.
Umpo, umpo. Sige po.
Tatay, salamat ha. Opo, thank you. Mga kalingap. So confirm po na yung bangka nandiyan dyan lang. May problema na. Hindi siya, hindi po siya, ano, tamad. Si tatay, masipag po yan. Eh, siya mga anak niya, sabi, sabihin tamad. Eh, binuhay kayo yung siyam na anak, tapos sabihin tamad. Huwag kayong ganyan. Salamat po, mga kalingap, mabuhay. God bless po sa ating lahat. Bye-bye muna, pansamantala. God bless.
Hanggang dito na lamang muna ang talaga ng mga nagtitrending, nagbabaga at napakainit na issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!